Biri mo, sarap ng tulog mo, makukulong ka na pala. Labas ang puwet ah. Opya, e-bike lang malakas. Ang tanong, saan natin iiwan tong motor? Di ba? Yun yung malungkot dun. Alam ko na saan tayo magpa-parking. Iba talaga mga nagmamadali sa kanilang mga trabaho. Ang gara sa Pilipinas, kahit wala ka ng kasalanan, eh, kasalanan. So ngayon nga pala, alas sais na ng umaga. So didiretso tayo ng San Joaquin. So diretso tayo sa San Joaquin, sasakay tayo ng ferry boat papuntang Divisoria. So mamimili tayo dun. Samahan niyo ako at dyan lang kayo. Yung mga tao na papasok sa mga kani-kanilang mga trabaho. Pasok yun, no? Iba-iba yung mga amoy, may shampoo, may pabango. Kumbaga mga fresh pa yung mga yan eh. Today is Monday. Today is another day. Today is another vlog. Pa- eh paano mamaya pa uwi?
Papasundo lang e-bike.
Oo.
Kay Papa.
Dapat i-charge yun.
Na-charge naman yun.
Konti lang, eh di baka hindi umabot yun. Eh baka umabot kasi magaan lang sila eh. Dalawa lang yata sila eh. No helmet check, tsinelas check. May side mirror naman. Mitsu, Mitsubishi? Mitsubishi? Ay ayos. Mitsubishi. Nakita mo?
Oo.
Eh bago na palang ano ngayon ah. Hindi na pala Mitsubishi, Mitsubishi. Ayos. Ang lupit eh no? Mitsubishi. Kaya tayo mga Pilipino, napaka ano natin, napaka creative natin. Meron pa nga four by four times four eh. <laughs> Tapos andun na yung sagot eh. Hanip na yan. Yan yung mga ano, core. Kala ko mainit ang ulo ng driver eh, no? Yan. Nandito tayo sa kalsadang ewan ko kung anong meron. Bakit sobrang yun, no? So kakanan na tayo dito. No entry, why, why? Ah, eh, ano lang pala yun, M lang pala yun.
Ilalim.
Iyon, no? Ah? Saan pa, boss?
Dun oh, ilalim.
Hmm. Saan, saan ba next?
Hindi mo ba alam dun?
Alam ko na. Kaya, kaya tatawa, ba't tinuturo mo pa eh? Saan pa, boss?
Meron kasi daw daan.
Saan sa kabila?
Saka, oo, sa, hindi, yung pag ano ng eskinita.
Eh, ba't ako dadaan doon? Di counterflow. Ano iskinita? Anong iskinita?
Ha?
Anong iskinita?
Dun sa ano, dulo ng,
Saan, saan dulo ng ano? Ng tulay? Saan yan?
may pasukan nga rin doon.
Saan naroon?
Ha?
Saan naroon?
Dun yun.
Tayo magkasama nang pumunta rito eh.
Meron dun oh.
Saan?
Yun dun oh. Kumana ka na naman.
Umatake na naman yung pagiging ano mo, yung expert mo ah.
Siyempre.
Dito na kayo sa expert option.
Ano?
Pida. May graffiti oh. Ayos ah. Ay putang ina, ang dulas. Ano ba yan?
Ano yun?
Kadiri. Wala nang parkingan. Saan tayo pa parking?
Tara.
Tara, wait lang. Wala pa nga parkingan eh.
Dun. Saan pala mag-park doon? Close oh. Ay, close?
Ay, holiday yata ngayon eh, no? Holiday po ba?
Ano ba ngayon? Tae, papa.
So, sa Guado na lang tayo sasakay. Di ko alam kung bakit na hindi malaman sa kadahilanan.
Ano?
Sumilang Bridge to ba yan?
Oo.
Yung maliit na kanto? Ayun, ano?
Mm.
Okay, okay. Dito pala daan nun. So now I know. Ngayon ko lang nalaman ha.
May park.
Ayos. Napapasayaw ako sa inyo ah. Pwede ba ako sumayaw dyan? Ah, shit.
Dito kami umakyat.
Ay, pinupulot niya. Ayun, J M Blocks.
Ay,
Mamumulit ng ano, ng jackpot. So hindi ko na alam paano pauwi nito, ano. Kung sakali man. Alam ko pero dire-diretso lang naman yata ito eh. Ah, alam ko saan labas nito. Ito yata yung may one way ano.
hindi ko rin alam.
No?
Hindi pa ako nakadaan dito.
Sa may sa, baka sa may ano to, sa may yung yung yumuyugyug na ano, na, na tulay pero banda lang dun. Yung one way, di ba, alam mo yung yung yumuyugyug na tulay.
Hmm.
Kumakanan. Kumakanan tayo, di ba?
Ano lab ano yun, San Joaquin or ano?
Hindi ko nga, Pasig yata eh.
Guada na?
Natatay pa nga ako. Hayop na yan. Ang sakit ng tiyan ko.
Di ba dito sa kain ng Goda?
Dito ba yun?
Alam mo na ba?
Di pa eh. Ay oo, alam ko na to. Ito yata yung ano, Papateros tong kaliwa na to, di ba?
Ah. Yung diretso papuntang ano,
Hmm.
B G C.
Tatay pa nga ako. Hayop na yan. Pero tayo, takbo nga lang tayo. May kasama. O yun oh, di ba? Dumaan na nga tayo dito nakamotor. Saka naka-jeep. Dumaan na tayo dito naka-jeep. Advertise with us. Oh, so advertise natin yung mukha natin dyan. Alala guys, subscribe to, to my our channel. Subscribe to my YouTube channel. Ang ganda, oh, tatlo gulong. Talagang pang ano. Oh, pia, grabe yung pasok mo no. Walang ano, ah, tingin-tingin sa kanan ah. Diretso ka sa portal yan. Yun oh. Bomba. Tingin tayo sa kanan, ang daming sumarigas ang mga kamote. Ang gara sa Pilipinas, kahit wala ka ng kasalanan, eh, kasalanan. Ultimo nakaparking ka, walang tao. Nagnabangga ng tanga yung kamote yung ano, yung truck, eh huli ka pa rin, no? Ganyan tayo eh, yun yung mahirap eh. Hindi pumapasok yung justice system natin ng maayos pagka ganun lagi. Biri mo, sarap ng tulog mo, makukulong ka na pala dahil sa kamotihan, di ba? Anong klase yun? Napakahirap i-explain nun ha. Parang kumbaga, nakasalalay na lang pagkakulong mo sa ibang tao. Oh, labas ang puwet ah. <laughs> Sarap gumising ng maaga.
Hindi pa dapat sakop ng Taguig.
Tate? Yun oh, T L C oh. Bakit nandito sa Makati?
Nakarating dito sa Makati.
Ah, hindi. Wait lang. Ba't sa, bakit sa ano? Bakit tawag dito? Bakit T L C?
Nakarating.
Oh.
May ano dito eh, mga embo.
Ayaw nga pala.
Mga kon. Pag ganun.
Ay, hindi. Baka sundan ko na lang itong mga jeep na to. Ang tanong, saan natin iiwan tong motor? Di ba? Yun yung malungkot dun.
Handa ko na lang mamaya yung jeep. Gugutom ako ah. Alam ko na saan tayo magpa-parking sa, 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 sa ano, sa tubig o dyan oh. Idiretso mo. Ito yata ito, parking lang yata ito. E-bike lang malakas. Iba talaga mga nagmamadali sa kanilang mga trabaho. Ah, dito nga pala magpa-park tayo. Try natin. Baka pwedeng pakiusapan na lang. Bigyan na lang natin ng konting ano, konting pampadulas.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon of bright stars. I was a lifeboat wandering far until I found a lighthouse in your heart, guiding me out the dark. When I'm scared, I send a flare and you're here in a flash. When I ask, oh dear love, where did we come from? You say the light is on.
Maraming pera dito sa Divisoria. Ayun.
I had the weather.
Pala yun, nire-repack na pala yun. Dark tone. Mura dito. Maraming bibilihan dito.
Eh, tama. Hi guys.
Hmm. Ah. Ano nangyari? Umoverflow?
Ay, nakaano nga pala to. Madami mga bakal, oh. Gutom na tayo, ah. Nakakagutom. Gutom ako, ah.
Ah, uh, gutom, medyo malayo yung biniyahe natin. So nanggaling pala tayo ng Divisoria. O, ingat yung bata oh. Hawak ka lang. Pasig, Marikina. Diretso tayo. Diretso. Di naman tayo, magpapasig ba tayo?
Ha?
Di naman tayo magpapasig, di ba?
Mag?
Di naman tayo magpapasig.
Papasig, San Joaquin.
Sa bahay muna. Di, diretso na tayo. Pateros na tayo.
Sa?
Pateros na?
Eh, pwedeng kumaliwa, mas madali dun, mas malapit.
Oo lang, pwede kang maliwa dito. Tingnan natin. Ay, pwede.
Kung pwede kumaliwa, ayun na pwede mo. Kumakaliwa.
Gugutom na talaga ako. May pera ka dyan? Pag may nadaanan tayo, kain tayo.
Ba may pera ka one hundred sa ano, apartment?
Ayaw nga pala.
Sabi mo mahina lang. Kaya kilala kita, pala.